Hello guys, morning! Time na naman sa pagbisita ng ating garden, ang ating organic gardening. Oh, ayun, ang mga pitsay, lumalaki na sila, yung nakahanger dyan sa pader. Lumalaki na ang pitsay natin doon. Oh, ito ang mga talong. Itong mga talong guys, isang linggo, tatlong beses tayo nagha-harvest ng mga talong. Araw-araw kami kumakain ng mga gulay, talong, andyan ang mga talong at saka yung mga sibujing na gagawin, gagawing palapa o andyan. Ang ating mga okra na naman, oh, may bulak na. Oh, nangong, mm, may, may bunga na din yung mga okra natin, namumunga na. Yan, itong mga seedlings natin ng mga sili. O, andyan. Dito sa kabila naman, itong patola natin, may mga malalaking bunga na din. Itong mga patola natin guys, so lumalaki na sila, ang laki na. Pwede na mapitas ito guys, pwede na itong magulay itong patola natin. O, ito. O, ayan, pitasin na natin ito mamayang hapon guys. Pwede na ito pipitasin. O, may mga talong dito, daming bunga ng talong dito guys. O, oh, kita, kita, ang daming bunga. Mag-harvest tayo bukas nito ng ating talong. Harvestin natin, dadalhin ng anak ko doon sa, dadalhin niya doon sa Cagayan de Oro City. Hmm, doon sa kanyang boarding house ng anak ko. Sayang trabaho, magdala din siya ng talong. Kaya bukas mag-harvest tayo ng talong para may maibaon naman ang anak ko. Hmm. Dito, ang mga sili. Hmm, araw-araw guys, kami nagkakain ng gulay. Hmm, libre na ang gulay natin sa araw-araw. Ayan, ang mga patola. May mga binhi pa tayo dito na pitsay, kamatis, saka talong, sili. Andun naman sa unahan, ang daming sili guys. Yung mga sili dun sa unahan, yung mga ginagawa nating suka na maanghang. Yung tinatawag na sinamak. Doon. Dito.
May pusa doon nagbabantay. <laughs> Hello, Lily. Come here. Come here, Lily. Yan lang muna sa ngayon, guys. Bye. Oh, andun pa. May nakita pa ko doon. Oh, ang dami pang patola doon. Pwede na yan magulay, guys. Yan. Bye. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinood.